Nagbasok ko diri sa amo ang gawas sa shop guys. Nakakita na ko ani guys, pero ako kaila nalimot ko guys. Grabe gid guys, nalimot jud ko ani nga man nga ko ani siya, unsa ni siya guys. Nagsinamok sa akong kamot guys. Uma pag hikapon nimo siya guys, matulog sila guys. Oh, pag imo na silang pasagdan, maglakaw-lakaw guys, magsinamok, mag magpaingon sa imong kamot, gilok ra ba kaayo guys. Gusto na ko silang walaon guys, pero magpuyo man lagi mahikapan guys. Ayan sila guys, oh, daghan kay sila guys. Oh, kana sila guys, gipanghikap na ko na sila guys, mao nang nagpuyo. Oh, karon guys, imo na silang pasagdan na mga pila ka seconds. Ayan ang isa, oh, wa na nilakaw na sad guys. Kailangan gid mo siyang ihikapon. La guys, naglakaw-lakaw na po tong usa guys. Inana lang, seconds ra gid na sila guys. Magmata na day na sila pag maghikap. Thank you for watching guys. See you on my next video. God bless us all. Please don't forget to subscribe, comment, and share. Thank you very much. Please comment guys kung unsa ni siya nga klase, unsa ni nga pangalan guys, kay limot na jud kay ko guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Hmm.